Yan mga kabisyo, gigisingin na natin natutulog na dragon. <laughs> Ngayon lang ulit ito mahihimas. Ito yung in-airbrush natin dati na ano, close band na may design sa likod. Yan, medyo maluwag na tarima, pwede na to, mahihimas na to. Humina yung baterya niya kaya siniris muna natin. Sige, paandarin natin. Sige, me, start. Sige. Yun. Pakitanggal muna to. Mandar na. Magkakarga na uli yan kasi na-stuck yung battery niya, medyo na-drain. Ayun yung bumper na ginawa natin yan mga kabisyo. Ibang design yan ng bumper. Yan. Gawa na dito yan. Already na yung mga plastic niyan, hindi lang namin sinasalpak. Lalagyan ko na lang ng ilaw. Ha? Teka lang, nakakabit pa yan eh. Nakakabit pa yung cable. Kaya iba angat nito mga kabisyo. Hindi ito pataas. Paano siya pasikwat? Ang bisagra niya nandito sa gitna yan, oh. Isang tuwid yan hanggang dulo ang bisagra niya. Ang angat niya pag ganyan yan. Yan, pag ganon. Pasikwat. Kaya tanggalin ko muna yan din eh. Tanggalin ko muna yung cable na ginjump natin para maikabante. Yan. Pinalitan na natin, stainless na yan, oh. Battery holder. Stainless na yan. Makapal na stainless ang gamit natin dyan. Parang two point zero. Yun, okay na. Yung air, air cleaner dyan, air cleaner niya, ginawa na natin is stainless. Yan. Malikabok lang. Sige. Teka lang, sara ko yung pinto. Ano? Kabigin mo lang. Labas muna natin mga kabisyo para mahugasan mo. Linisin ko muna. Nabalot na na alikabok. Yan. Dekotora to, close pan. Marami-ray pa tayo lalagay dyan. Basuka sa taas. Basuka. Tapos yung ilaw niya rito, babalutin ko ng ilaw yan paligid. Yan. Iikutan niya tong mismong van niya. Yan. Medyo matagal-tagal na gawa. Naka-split na nga pala ito mga kabisyo. Tapos yung ilaw niya, ito yung ginawa ko nung nakaraan. Okay pa naman siya. Oh. May battery pa. Okay yan, maganda sa gabi yan.
Yung puwit niya, ayan siya. Yung rear bumper. Anong nangyari sa design nito mga kabisyo? Tuloy yung stainless niya, tuloy. Mula rito sa puwet. Side grill, tapaludo, side grill uli. Yan, tapos may gagawin tayo dito sa wheel protector, stainless na rin. Hanggang dito sa bumper niya, yan, nakadikit siyang gano'n. Para nakaikot yung stainless natin. Pakita ko sa inyo yung loob ng makina niyan. Ayan mga kabisyo, binalot na namin lahat ng stainless yan, no? Pati itong ano niya, radiator. Ah, tubo na air cleaner. Papunta sa air cleaner. Ayan, stainless na lahat yan. Pati itong E G, E G R niya. Yan, pakita ko sa inyo yung sa kabila. Yung lagayan ng A T F niya at ng tubig. Ito. Ito yung sa water reserve niya. Tapos, ito yung split na ginawa namin dyan mga kabisyo. Ayan, oh. Sa number one naman kami kumuha. Yan, papunta doon sa dulo. Pero ano, marami pa kami babaguhin dito sa ano niya, sa split manifold. Iisaw namin kasi medyo hindi tumunog yung lagapak niya eh. Pero okay naman na rin. Pero mas maganda kung kamukha nung mini dump na setup ang gagawin natin. Iisaw. Baka ilipat namin tong tangke sa kabila. Ililipat ko tong tangke sa kabila para dito tayo makapag-isaw. Iyon. Ito na yung mga gamit niya na. Oh. Yung tapaludo niya, ito na, stainless. Tapos ito yung sa gilid, yung lagayan ko ng mga ilaw. Diyan ko ilalagay yung mga ilaw. Ayan. Sampu ang taillight niyan. two, four, six, eight, ten. Sampo. Pagraruningin natin yan mga kabisyo. Running, running dyan sa puwet, running dito sa paligid. Dito. Yung mga ilaw dyan. Hanggang taas. Baka ubusin natin yan mga one hundred bulbs. Ready naman tayo, may aparato na ako. Nakapagpabili na tayo sa Japan. May aparato na tayo dyan ng running light. Yan, sisimulan na uli natin ito mga kabisyo. Project Close Van dekotora. Ito na ito yung mga box niya ito. Nadumihan lang. Ito na yung mga box sa bumper. Ayun pa oh. Kasi yun yung sa pintuan niya, yung bilog. Yung may ilaw sa gilid ng pinto. Yung isa kaliwa't kanan. Cover niya, ito na. Jet. Ah, pula nga pala concept namin dito. Sa loob niya. Doon sa loob ng cabin, pula. Ayan.
Siguro mga ano pa to, isang buwan. Isang buwan na gawaan to. Kasi sa wiring pa lang yan, talagang iisa-isahin natin yung positive ng bulb niya kasi pagraraningin niya natin. Kaya medyo mabusisi talaga. Sakitan ng ulo to, tsaka morningan na naman to mga kabisyo. Morningan na naman, gawaan na naman to. Iyon, buhay pa yung ano niya. Okay pa yung ilaw. Okay pa yung battery niya mga kabisyo. Nilagyan ko ng toggle switch dito yan, yan oh. Yan. Turo ko sa inyo yan kung paano natin ginawa pagka nabaklas natin. Papakita ko sa inyo. Walang wire to na ano, battery operated to mga kabisyo. Battery operated. Kaya kahit tumatakbo yan, alam magiging problema tayo sa wire. Battery operated siya. Yan, yan yung ginawa ko setup dyan. Ito yung mga box niya ng ilaw. Baka malaglag, tanggalin ko na. Yan. Baka basag pa, sayang. Tanggalin ko muna siya. Pagkargahin muna natin yung battery niya para all goods na. Baka dito ko ilagay yung tangke ng diesel, tapos itong battery sa kabila. Pagpalitin ko sila para maluwag doon, makikita yung gagawin natin isaw ng split manifold. Yan mga kabisyo, hanggang dito na lang muna. I-update ko na lang ulit kayo pagka meron tayong nadagdag ulit dito sa unit na to. Yan, i-car wash muna namin. Car wash muna, operation car wash. Nabalot kasi ng alikabok. Yun, hanggang dito lang muna mga kabisyo. Maraming maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa suporta. Please like, share, subscribe to my channel, Bakhorn Republic, para updated lagi kayo sa mga video natin gagawin. Peace, Bakhorn Republic.